Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Jean Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer o Zumata reader. So ngayong hapon na ito, tingnan natin ang sasabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is Archangel Michael messages for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino man kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na yung hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So guys, umpisahan na natin ang laban for the sign of Gemini for Archangel Michael messages. Angel Spirit messages, give me an information. Ano kaya gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha? So there's an information with that admit the truth to yourself and act accordingly. So see, kumbaga tanggapin mo sa sarili mo kung sino ka talaga, kung ano lang yung kakayanan na meron ka, no? Huwag kang mag-pretend or stop pretending or stop pretender or something like that. Parang umiwas kang magpanggap, no? Meron ka sa information with an innocence, no? May mga bagay na hindi ka pa nalalaman or may mga bagay na dapat mong malaman. So let's see for Archangel Michael messages and self-respect. So kailangan mo respeto sa sarili mo, no? Huwag mo masyadong ubos biyaya, no? Kumbaga parang masyado mo na pinipressure yung sarili mong sa isang bagay, no? Kumbaga parang sinasabi dito kasi parang meron ditong pagpanggap or may mga bagay na parang pinipilit mong itago or either kumbaga ipinapakita mo sa kanila na okay ka or may mga bagay dito na pinipilit mong meron ka na isang bagay, parang ganon, or something na kailangan mong respetuhin yung sarili mo na wag mo masyadong pinipressure, no? Kumbaga wag mo pilitin yung isang bagay na alam mong hindi mo pa kayang bilhin or hindi mo pa kayang kunin or hindi mo pa kayang, 'di ba, obligahin yung sarili mo, parang gano'n. Kumbaga sinasabi dito na, kumbaga maging totoo ka sa sarili mo. So let's see, paano natin siya i-elaborate at paano natin siya himay-himayin. For Archangel Michael messages, give me an information for the sign of Gemini. Paano natin siya ipapaliwanag sa ating mga kapatid na Gemini? Paano mo natin siya ilalahad, no? With the Knight of Wands, so there's an information with the resilience, no? Hindi mo kailangan maging bulgaran, no? Kailangan mo maging tahimik lang kasi, kumbaga, ang pinaka-best successful is being silenced, no? Kumbaga, hindi ka parot, no?
Na mas maraming dadak, no, kaysa sa actions, no? Kumbaga parang kung kailangan mo maging isang leon, no? Lion or tiger, either, na parang, kumbaga, babangis siya, pero kung kumilos, no? Kumbaga, grabe, hindi mo siya mararamdaman, no? And of course, there's an information with the Ten of Swords, no? There's a backstab. May nagtatraidor sa'yo or mayroon ditong betrayal, no? But of course, there's an Ace of Pentacles, so there's a big money coming in for you. Pagdating sa finances, malaki ang opportunity para sa'yo para maging successful ka. It's a big opportunity for you na parang may papasok na na magandang financial sa'yo, no? So let's see, additional messages for the Nine of Swords. So there's some anxiety, sleepless night. So may mga bagay dito na parang may pagkakataon siguro na hindi ka makatulog, hindi ka mapakali, or parang you're feeling hang or you're feeling stuck sa situation. No, and of course, there's a devil energy. So there's a negativity around you or there's a negative involvement, no? It's either a blockages or something of black magic involved na nire-represent dito. Kaya nagkakaroon ka ng sleepless night. Kaya huwag ka magtataka ha. Kaya nagigising ka some of nowhere, alas 2, alas 3 sa madaling araw kasi there's something doing a black magic to you. And of course, there's the Eight of Pentacles. So, tinatrabaho ka, no? Kailangan mo mag-focus sa ginagawa mo, mag-focus sa kung ano man ang meron ka. So, let's see what is the Nine of Wands for the Moon card, a truth reveal. Na matutuklasan at malalaman mo na yung mga bagay na dapat mong malaman. So, let's see what is the Ten of Swords. So, there's an information with the Sun card. So, magbabigay dito ng pure positive outcome. Bibigyan ka ng kasagutan, bibigyan ka ng kaliwanagan, at bibigyan ka ng magandang kalalabasan. No? Kumbaga, matutuklasan mo kung sino ang traidor, kung sino ang gumagawa ng balakid, or kumbaga, humahadlang or gumagawa ng ano para hindi mo matupad or makuha isang bagay na gusto mo makuha. And of course, there's a Seven of Pentacles. At the end of the time, magkakaroon ka ng harvest time. Kasi you know why? There's an Ace of Pentacles nagre-represent a big money, big opportunity. At the same time, there's a Seven of Pentacles for the harvest time. So this is the moment the hard work is paying off, no? Kumbaga, lahat ng mga pinaghirapan mo ay may kabayaran na dito. So let's see what is the Nine of Swords. So there's the Six of Wands. So the represent the victory and success. At the end of the time, magiging matagumpay ka dyan. No, kumbaga sinasabi lang dito, stop overthinking, no? Kumbaga umiwas ka sa pag-isip ng mga negativity, no? Ayun ang kasi nagsisilbing blockages mo, kaya hindi kumbaga magtuloy-tuloy yung magandang eksena sa'yo. Because there's the Four of Pentacles. So evaluate or analyze, no? Kumbaga sinasabi dito, protect your power, protect your energy, and protect your finances, no? Kumbaga may mga taong, it's either a devil kasi is like a temptation or something, kumbaga abuso, abuse, or tukso, no? Na kailangan mong pakakatandaan pagdating sa finances, no? Kumbaga, baka maraming taong hinahatak ka na bumili ng ganito, kumbaga inaano ka na Yung mga luho na walang kabuluhan, yun yung kailangan mong iwasan. Yun siguro yung the devil energy, no? Na nire-represent. Because there's an Eight of Pentacles represent the Nine of Pentacles. So there's an information with a financial windfall, no? Kumbaga mag-focus ka sa trabaho mo, mag-focus ka sa ginagawa mo. At the end of the time, lahat ng mga bagay na yan, kumbaga magkakaroon ka ng upgrade for financial, no? So let's see what is the Nine of Wands and because the Moon card. So there's an information with the Page of Wands. So there's a new ideas and new plan. So bibigyan ka ng bagong, kumbaga, plano or bagong ganap or baka may magandang balita, no? Na magdadala sa'yo. And of course, there's a Ten of Swords in the Sun card, represent the Four of Cups. And of course, sinasabi na re-evaluate or analyze. So, kailangan mo pag-isipan yung mga bagay na kailangan mo tanggapin or may mga bagay na kailangan mong kunin, no? It's an offer na kailangan mong i-evaluate bago ka tumanggap, no? I-analyze mo ng maayos. So, with the Sun card, kumbaga bibigyan ka ng kaliwanagan na yung bagay na yun, kumbaga iniiwas ka lang sa mga sabotage, no? And of course, there's a, parang inaano na parang, kumbaga may offer sa'yo pero hindi yan in a good way, no? Kumbaga pero matutuklasan mo kagad na, ah, kaya pala mo ko inaano, gigising mo ko sa sarili ko mantika. Ganon. May way na gano'n na kailangan mo pag-ingatan. And of course, there's a judgment for a wake-up call and inner calling. So, tinatawag ka ng angel spirit na, kumbaga, ito na yung moment na magbo-bloom na about sa finances mo. So, let's see what is the Knight of Swords and of course, the Six of Wands. So, there's the Queen of Pentacles. Being practical and good sense pagdating sa business. So, ibig sabihin dito, kailangan maging, kumbaga, tumutok ka, no? Iwasan mo mag-isip ng mga negatibo kasi nakakahatak ka ng negative outcome. And because there's the Strength card na confidence, no? Kumbaga, maging kumpiyansa ka sa ginagawa mo at the same time, iwasan mo yung mga bagay na walang kabuluhan. Alisin mo yung takot at pangamba mo. And of course, sinasabi dito na kailangan mong iwasan yung mga luho at walang kabuluhang bagay, no? So let's see what is the Eight of Pentacles and of course the Nine of, na Eight of Pentacles and the Nine of Pentacles. So there's a representative Page of Swords. Get more information. Alamin mo pa, tuklasin mo pa yung magpapayabong sa'yo, no? Yung magpapalakas sa business or sa negosyo or finances mo. Ganun dapat. So let's see what is the outcome. Siguro ito yung sinasabi dito, guys, na parang bigla ko nag-sink in sa akin na admit that to yourself and act accordingly. Ito dahil ito yung mga luho, yung bisyo or something na walang kabuluhan na kailangan mo tanggapin sa sarili mo kung ano lang meron ka. No? Huwag kang magpanggap, no? Yun yung sinasabi dito na alisin mo yung takot kasi siguro natatakot kang makutya o natatakot kang, kumbaga natatakot kang masabihan ng iba na ganito ganyan. No, hindi. Hindi ka magiging masaya kapag pinakinggan mo ang sasabihin ng ibang tao. Tandaan mo, wala silang ambag sa buhay mo. Hindi mo kailangan ng opinion nila at hindi mo kailangan kung ano man ang hanash nila sa buhay nila. Ganun lang yon.
So let's see what is the outcome. Papakatandaan niyo lagi guys na hindi nyo kailangan ng opinion o sasabihin ng iba para maging masaya ka. Ang tunay na kaligayaan, yun yung magmumula sa'yo na, 'di ba? What happened, ano namang bagay na ano naman ang comment nila sa'yo, no? Kumbaga, dead ka basta ikaw masaya ka kung ano man ang ginagawa mo. With the Page of Wands and the Page of Pentacles, so there's an investment. So, kailangan marunong ka kung saan ka mag-i-invest, no? And because there's a Two of Wands by decisions, no? And of course, choices. May mga bagay dito na kailangan mong piliin at pagpilian. So, let's see. Additional messages. So, there's an information with the Three of Cups. So, there's a celebration coming in for you, no? There's a socialize. So, may marunong ka na makipag halubilo, pero hindi mo kailangan pakinggan yung mga negatibong sasabihin nila, no? Pwede ka mag-attract ng mga positivity, pero yung mga negativity, marunong ka dapat mag-reject at marunong ka dapat mag-ignore, no? So let's see what is additional messages for angel spirit messages for career. Sa career mo, there's an Eight of Swords. So there's a lot of negativity around you. Maraming tao sa paligid mo, kumbaga lilinlangin ka at lolokohin ka pagdating sa finances and career, no? Pagdating sa mga tao na yung mangungutang yan, no? Tapos kapag hindi mo pinautang, galit sa'yo. At the same time, kung pinautang mo, kumbaga pag oras na ng bayaran, sa iba na yan tatakbo, no? Kumbaga sa iba na bumibili yan, hindi mo akalain na kumbaga pagdadaanan ka na, para walang nakilala, gano'n, pagdadaanan ka na, or pagdadaan ka sa way na yun na nadadaanan niya rin, iiwas yan, no? Kumbaga kailangan maging matuto ka na there's a new ideas and new plans and new beginning. Additional messages for love life. Sa love life mo, there's a Page of Cups. So, listen to your intuitions and listen to your gut feelings. There's a Three of Pentacles. So, there's a unity. So, kailangan mo ng heart-to-heart talk conversation, no? Kumbaga, pagdating sa love talaga, kailangan there is a give and take. And of course, sinasabi dito, guys, na kailangan mo maging, kumbaga, iisa kayong dalawa, no? Kailangan mong alam, kumbaga, magkakaroon ka ng share ng thoughts, share ng feelings, share ng ideas, no? Kumbaga, sa lahat ng oras that there's a unity, no? So, let's see additional messages from the health. From your health, there's a Two of Swords with the indecision, no? Kumbaga, nahihirapan ka mag-decision with the King of Cups. So, ibig sabihin, may nararamdaman ka, pero hindi mo, di ba, pinapansin. And the King of Cups is a very devoted, supportive person. May taong, kumbaga, tumutulong sa'yo, no? At parang mayroong gumagabay din sa'yo dito. Parang like I said, parang may ancestor guides na sumusuport at gumagabay sa'yo. So, let's see guys, no? What is the magical fairy messages for you? For magical fairy messages for you is, let's see, what is the magical fairy messages for you?
So there's a spring, no? Kumbaga, sinasabi dito, your desires fully manifest as the flowers begin to bloom. So talagang, di ba? Kumbaga, mamumutangi na ang mga finances mo. Maaaring mamumukadkad or maaaring lalago. And there's a summer, spring and summer season. Now, there's an everything that you're asking for becomes your for the summertime, na maaaring masasagot ang katanungan mo this summer season, and maaaring ito na yung araw na parang lalakas na ang iyong negosyo at hanap buhay. So let's see, no? Kung ano gusto sabihin sa iyo ng Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, nagre-represents ano kayo gusto sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So there's an information with the self-worth. So dapat alam mo sa sarili mo yung halaga mo. No, and there's a, oh, see, there's a temptation na parang may tukso eh. Parang yun nga yung sinasabi ko before dito pa lang sa sinasabi ko na kumbaga yung luho, parang hindi ito nakikita ko sa luho. Iwasan mo yung pagiging greedy or pagiging pagpapanggap mo na mayroon kang ganito, na kaya mo ganito. Kapag hindi kaya, wag ipilit. And there's a freedom para makalaya ka sa ano, sa mga nasa paligid mo, from toxicities, no? Makakaalis ka na dyan. Kailangan mo maging totoo sa sarili mo. So let's see what is Archangel Michael, what is chakra messages. For the chakra messages, get more information with the joy, happiness, no? Magiging maligaya ka naman at the end of the time, and there's a gossip, no? Maraming chismosa, maraming mga marites sa paligid mo, pero hindi mo kailangan maging katulad nila or either kailangan na, kumbaga hindi mo kailangan sa mga, hindi mo kailangan ng opinion o sasabihin nila. And there's an instinct, tama hinala mo, no? And there's a vanity. See, I told you, there's a vanity for luho, bisyo, mawawalang kabuluhan, inyo kailangan iwasan. There's a perseverance, no? Kumbaga magtiyaga ka kung ano gusto mong bagay na gusto mong gawin sa buhay mo. Kung may gusto kang bilhin, pagtiyagaan mo muna yung kung ano man ang meron ka. Wag na wag mong ipipilit yung isang bagay na hindi mo pa kaya. Mahihirapan ka lalo. So let's see what is the Moonology. For the Moonology, nare-represent with the meditate and contemplate. So kailangan mo magdasal, magdebosyon, di ba, magmuni-muni kasi because there's a luck is in your side. No, suswertihin ka na this moment. No, dahil papasok na mga bagay-bagay sa'yo na magdadala sa'yo ng financial windfall, and of course, there's a belief the impossible. Na maniwala ka na lahat ng mga imposible ay posible. No, kumbaga, kailangan mo lang magtiwala. So let's see, what is additional angels messages for you? So there's an infinite abundance. Talagang kasaganahan talaga ay mapapasayo with the divine life purpose, no? Talagang ipagkakaloob sa'yo ng ating Panginoon, ng ating mga gabay, yung mga bagay na para sa'yo. There's a fully support, no, ng ating angel spirit, no? There, because there's a family-oriented, no? Maaring family-oriented ka or family-related. Kumbaga, there's an information with the center of your life purpose, no? So let's see what is the angel's answer.
The angel's answer represent opportunity. Marami oportunidad na papasok sa'yo dito. Maraming papasok na magandang kapalaran sa'yo. Kaya kailangan mo maghanda and be assertive. Na dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Kailangan alam mo sa sarili mo kung ano yung panghahawakan mo. At the same time, there's a yes, no? Kumbaga, may kasagutan na sa mga katanungan mo. Huwag kang mag-alala, no? Kaya pala there's a self-respect. Parang gano'n, parang sinasabi dito, masyado mo na inaabuso, masyado mo na kinakawawa yung sarili mo, masyado mo na pinipili yung sarili mo sa mga bagay na hindi mo pa kaya. Na kumbaga, you're feeling innocent. Na parang sinasabi dito, parang wala ka pang kamuwang-muwang sa nangyayari sa paligid mo. Parang gano'n, no? Kumbaga, pinapaalam sa'yo ng Angel Spirit na magiging masaya ka, tunay na magiging masaya ka kapag tinanggap mo kung ano mang meron ka. So, there's an information with the loosen your grip, so there's a let God in. So, see, hayaan mo ang Panginoon magbigay sa'yo at hayaan mo ang Panginoon, kumbaga, alisin yung mga bagay o tao sa sitwasyon mo na hindi makakabuti sa'yo. And there's a with the haters. So, see, there's a birth as a portal. So, ibig sabihin, pinanganak ka, no? Para matutunan at malaman ang kahalagahan ng mga bagay-bagay sa paligid mo, hindi para alilain or para magpanggap sa mga bagay na wala ka. So let's see what is Archangel Raphael. So there's a Jesus Divine Healer. So maaaring magkakaroon ka na ng healing in all aspects, no? Kumbaga, nandito sa ating Jesus na ginagabayan ka at pinagagaling ka sa anumang uri ng karamdaman mo. And there's a consult with a nutritionist. So maaaring, kumbaga, kailangan mo magpa-consult sa nutritionist kung pumapayat ka or tumataba ka. It's not normal. Na parang ganun, na kailangan mo magpa-check up. So let's see. Additional message. And of course, kailangan mo daw ng fruits and vegetables, ha? And because there's an acceptance, no? May mga bagay na kailangan mong tanggapin. Ito yung sinasabi ko kanina. Accept lang kung ano man yung meron ka. Huwag kang magpanggap. Huwag kang, kumbaga, gumawa ng isang bagay na mahihirapan ka, no? Kumbaga, huwag mo ipangutang, no? Kumbaga, kung may bibilin ka, huwag mo ipangutang, pag-ipunan mo, no? And because there's a fear, no? Huwag ka matakot sa sasabihin ng iba, huwag ka mangamba sa kung ano man ang meron ka. At sinasabi sa'yo dito, there's an adversity, there's a lot of challenges, that's the best way to learn. No? Yan yung mga challenges sa'yo para matutunan mo ang kahalagahan ng kung ano man ang meron ka at kahalagahan ng mga bagay na dapat, kumbaga, hindi mo dapat pinipilit, no? Kumbaga, matuto ka kung ano man ang meron ka at matuto ka kung ano mga bagay na kailangan mong paghandaan. And there, of course, there's a man holding a heart. So some of you, kumbaga, yung person mo yung may hawak ng puso mo or yung ikaw yung may hawak ng puso ng person mo, and there's an envy. So there's an ego, a pride. Ito yung kailangan mo alisin din. Kaya siguro dahil hindi mo kayang maano, kumbaga mataas ang pride mo or either malakas ang ego mo, no? Mataas ang ego mo. So let's see additional messages for Angel Spirit, guys. So there is some information dito.
Na there's shielding, no? Kumbaga proteksyonan, pangalagaan mo yung sarili mo, no? Hindi mo kailangan yung ipilit nga, no? Yung mga bagay na wala ka. And there's a trust na magtiwala ka sa ating divine timing. And there's a taking action. So, kailangan mong kumilos, no? Hindi kailangan tumunganga or hindi mo kailangan magpanggap or hindi mo kailangan gawin yung mga bagay-bagay na para sa kanila. Kailangan mo maging totoo sa sarili mo at kailangan mo nang baguhin ngayon kung ano man yung mga kinagisnan mo. So there's a religious factor. So there's an information. Kumbaga there's a spiritual path, no? Maaaring, kumbaga there's a negative and devil energy. Kaya siguro hindi nagtutuloy-tuloy yung magandang kapalaran mo kasi may humahadlang or may sumisira ng magandang plano mo. And there's a healing family issue. So there's a family related. Maaaring ang gumagawa sa'yo is a family related. So let's see. What is a Jesus loving quote said? From Jesus loving quote said, so there's an information with he that believe on me, the works that I do shall he do, and a greater works that this shall he do, because I go into my Father. So see, maniwala ka lang daw na lahat ng mga bagay na ginagawa mo ay may kaakibat na magandang kahihinatnan. No? Huwag mo ipilit yung isang bagay na hindi mo kaya. At sinasabi sa'yo dito, yung mga bagay na ginawa mo ay siyang aanihin mo. Ano ko sinasabi din sa'yo dito? Na what goes around comes around. So kung ano man yung tinanim mo, siyang aanihin mo. So let's see what is additional messages for synchronicities. For synchronicities, angel spirit guides. Forget my information for synchronicities. So there's an information with the fall. No? Kumbaga, sumabay ka sa agos, no? Kumbaga, hayaan mong malaglag ka sa mga bagay na kung saan ka talaga, no? Kumbaga, fall into your place, no? And of course, there's information with the planting seed. So see, ay yung sinasabi kung ano yung tinanim mo, siya tong aanihin mo, no? Kumbaga, kailangan mo mag-invest at kailangan mo tumutok sa kung alam mong magkakaroon ka ng growth and expansion, no? Kumbaga, wag mong ipilit yung mga bagay na hindi pa para sa'yo. At the same time, there's a crystal visions. There's a crystal vision, so there's an information dito na parang binibigyan ka na ng pangitain or binibigyan ka na ng signs, no, na may mga bagay kang kailangan malaman or kailangan makita at maunawaan. So let's see, what is the angel's number? The angel's number represents a 19. So sinasabi dito, independence and self-sufficiency are necessities to you. You are extremely capable in the life and in the work and aren't afraid to take big risks to achieve The life you desire, no? Kumbaga sinasabi, I am pioneer. So, kumbaga, huwag kang matakot mag-take ng risk. Huwag kang matakot sumubok. Huwag kang matakot sa mga husga ng ibang tao. Dahil una sa lahat, buhay mo ang pinanghahawakan mo, hindi buhay nila. Tandaan mo, wala silang ambag sa buhay mo. Kaya kung magiging successful ka man o magiging, kumbaga, malulugmok ka man sa buhay, kumbaga dahil yan sa kagagawan mo. Kaya dapat, hindi ka dapat nagpapa-apekto sa mga sasabihin ng iba. Dahil ang tunay na kaligayahan sa iyo yan magmumula, hindi sa kanila. And there's a live for love, no? Kumbaga, mahalin mo ang sarili mo. Today, I put love into everything I do. It is a love that gives life to all things. And I open my heart to this greater power. I act gently and speak a kindness. I fill each thoughts with the love and light. I love God and all beings everywhere. I live for love. I love myself. So see, pagtanggap sa kung ano man ang meron ka. Hindi mo kailangan mag-pretend, hindi mo kailangan, kumbaga, pilitin, no, yung mga bagay na hindi mo pa kaya, no? Kumbaga, unfold it naturally. Makukuha mo yan with God's will, no? Kumbaga, ibibigay sa iyo yan talagang nakatadhanang ipagkaloob. So guys, this reading is our Archangel Michael messages for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na yung hindi nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyaya man balik sa inyo. So guys, maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!